4, 3, 2, 1!
Pinailawan na kagabi ang 9 ng Disyembre ang giant Christmas tree na nakadisplay sa harap ng City Plaza sa Dagupan City. Ang kaganapan na may temang Pamilya ang Puso ng Pasko ay dinaluhan ng daan-daang Dagupeñong nakiisa sa pagtunghay ng ceremonial lighting na nagsilbi ring hudyat ng pagsisimula ng City Fiesta. Ayon kay Dagupan City Mayor Belen Fernandez, ang pailaw ay sumisimbolo ng pag-asa sa bawat isa, lalo na't matindi ang mga nalampasang unos sa mga Dagupeño ngayong taon.
Ang priority natin ever since, pamilya po. Sa lahat ng bagay. Kaya nga, pamilya ang puso ng Pasko.
Dagdag pa niya, mula 17 ngayong buwan, nasa 15,000 apektadong pamilya ang mapapamahagian ng Noche Buena items, kung saan 700 pamilya rin ang kanilang makakasalo sa isang ihahandang buffet.
This time, we will celebrate yung fiesta and Christmas natin. Simple lang po. But we will be providing 15,000 Noche Buena pack for the indigent family. Alam natin kasi hindi sila makakapag-enjoy ng Noche Buena ngayon because of nangyari sa typhoon. And we are also inviting 700 families for the buffet of Noche Buena.
Hindi lamang sa Plaza Tampok ang pailaw, kundi pati na rin sa Quintos Bridge at iba pang bahagi ng lungsod. Ang display ay nirecycle umano mula sa mga disenyo noong nakaraang taon bilang pakikiisa na rin sa panawagan ng Malacañang na gawing simple ang pagdiriwang ng Pasko. Sa huli, nangibabaw ang panawagan ng pagpapanaig ng pag-ibig at pag-asa sa pagbangon mula sa mga unos.
Pag-ibig lang ang isipin ng bawat isa sa mundo. Sana'y pag-ibig lang ang isipin, sana'y magkatotoo.
Para sa iFM Christmas sa Pinas, mula rito sa iFM Dagupan. Ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak RMN!